Kumusta mga kaisla? For today's vlog ay pag-usapan naman natin itong Bajaj C T one hundred twenty-five, isa sa mga pan-tricycle lineup ng Bajaj. Fuel efficient pa rin ang pangunahin pinagmamalaki ng motor na ito. Isang one twenty-five cubic centimeter na motor na papalag sa anong klase ng kalsada. Mayroon magandang makina at matibay na kaha. Equipped ng single-cylinder single overhead cam, one twenty-five cubic centimeter, at decarburetor pa rin ang kanyang makina. The, the C T one hundred twenty-five equipped with four-stroke engine, the C T one hundred twenty-five is the most powerful in the one hundred twenty-five class, with a maximum power of nine point eight six horsepower at seven thousand five hundred revolution per minute, and maximum torque of twelve newton meter at five thousand five hundred R P M. These features are the essential features for mid to heavy duty use. It also sports new features like the electric start for easier starting, analog display for readily available information regarding fuel level, and five-speed transmission to achieve better low-end torque. Pick up and to obtain maximum mileage, the gear ratios are spread uniformly across all gears. Itong Bajaj C T one hundred twenty-five ay ginawa ng Kawasaki Bajaj for low-end torque para mabibigat na kargahan. Isa ka rin ba sa mga may nagmamay-ari ng Bajaj? Comment down below. Pumukaw nga ito sa atensyon ng mga rider at umani ng samot-saring komento, isa na nga rito na madali daw masira ang makina ng motor na ito. Pero base naman sa aking experience, mag six years na ang Bajaj C T one hundred twenty-five ko, ay buo pa rin ito. Hindi pa nabaklas ang makina, at change oil lang ang maintenance ko dito. Itong Bajaj C T one hundred twenty-five ay tinatangkilik ng mga rider. Toda or single rider dahil sa kanyang fuel efficiency. Sa disenyo naman ng Bajaj C T one hundred twenty-five, maganda rin naman kung pan-tricycle yung hanap mo na motor. Sa headlights nito na nakabatwing type at halogen bulb na ilaw yung ginamit, kaya maliwanag at malawak ang buga ng ilaw. Pero kung gusto mo pa ng mas maliwanag pa, pwede mo to palitan ng L E D. Madali lang naman ang pagpalit ng headlight nito. At isa rin sa nagastuhan ko dito ay may U S B charging port na ito, for shock absorber sa likod, good for tricycle use talaga. Ang frame nito ay naka-ready na rin for tricycle. Kung sakaling lagyan mo ito ng sidecar, nakapakatipid nito kumonsumo ng gasolina. Kaya nitong umabot ng sixty-two kilometers per liter, at ang fuel tank capacity nito ay ten point eight liter. May malaking tangki at matipid na gasoline consumption, kaya papalag sa mahabang biyahe. Para sa akin matibay ang makina ng Bajaj, syempre nasa gumagamit pa rin yan. Sa owner kasi nakasalalay ang buhay ng motor. Kung maalaga ang owner, tiyak na magtatagal ang buhay ng motor.
Kung balasubas naman ang owner, hindi yan aabot ng taon sira na yan. Pero kayo mga kaisla, ano ang masasabi ninyo sa Bajaj C T one hundred twenty-five? Comment down below. Ang tanging cons ko lang dito ay spare parts availability. Wala kasi masyadong nagbibinta na aftermarket parts ng Bajaj, kaya pahirapan kumuha ng spare parts kapag nasira. Sa price naman, sa halagang sixty-two thousand pesos magkakaroon ka na nito. Kaya marami din ang bumibili nito dahil sa murang halaga may malakas ka na na pan-tricycle na motor at may matipid na fuel consumption. Proven and tested na rin to, at syempre may haplos to ng Kawasaki. Ang Kawasaki kasi ang distributor at assembler ng mga motor ng Bajaj dito sa ating bansa. Kaya matibay at pagkagawa nito. Kaya sa mga gusto bumili ng Bajaj C T one hundred twenty-five ay recommended ko rin ang motor na ito. And that's all for today's vlog. Follow for more. Don't forget to subscribe and click the bell button para maging updated ka sa mga videong ilalabas pa natin.